Mga guys, anong masasabi mo, love?
Saan?
Yung dumating ako dito, na ilang years ba? Ilang buwan na ba tayo hindi nagkikita?
3 buwan.
3 buwan ba?
Malamang, alam hindi.
3 buwan na kami hindi nagkikita.
Start pa ng September, oh. September.
September. Ano nang ano ngayon?
2 buwan na pala eh.
2 buwan na po kami guys hindi nagkikita. Pero yun, siya po yung unang-una kong nagkatiwala ako ng buhay ko. Siya ay nagbigay ng kasaya ng buhay ko mga guys. Alam niyo mga guys, isa lang taong minahal ko lamang. Hindi lang siya. Opo guys, maniwala kayo sa hindi. Kaya nga di nga kami pinaglalayo kahit malayo kami sa isa. Pero ano naman yung mga problema na pinagdaraanan namin, pinagdaraanan ko. Pero nilalampasan ko mga guys. Isa lang yung